No? So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa East Green Hills, no? Subdivision. So pakita ko sa inyo guys yung mga mahihirap na nakatira dito guys. Yan oh. Yan, bahay ni Small Audi. Yan. Sabi nila kay Small Audi daw yan. Hindi ko lang sure. Pero ang laki. Grabe. Yan oh. Lapad dyan. Grabe ang mga bahay dito guys sa loob ng East Green Hills, no? East Green Hills Subdivision, no? Dito sa may Green Hills, San Juan, no? Grabe. Ayan pa guys, oh. Wow. Bahay pa ba yan? Mall na yan eh. Ayan pa guys, oh. Wow! Grabe. Nag-ingay. Seatbelt lang palang kailangan. Ito pa guys, oh. Ah, grabe. Laki niya, no? Ano? Ito malupit guys na bahay yung magkatabi. Ito. Kanino kaya ito bahay? Yan, oh. Ah, laki! Wow! Grabing bahay. Yun oh, magkatabi. Pero ang pinakabiliban ko dito guys, yung bahay na to punong-puno ng sports car. Yun oh. Yun oh. Sports car. Yun oh. Grabe. Thank you guys.